Ari ho, naipundar ko sa aking pagbablog, oh, ang aking pinagagawang property. Oh, yun. Oh, may basketball pa. Nasaan? Ari nga, oh, oh. Oh, yun. Ay. Ako yung nagpagawa din ng isang maliit na rest house. Oh. Basketballan. Oh, bablog kita. Anong masasabi mo sa mga followers?
Ito ang napakagandang kubo sa buong Lipa.
Oh, yan. Kubo. Yan kubo ko. Aring naipundar kong sasakyan, oh. Yan, oh. May basketballan pa. Tanat, nandiyan ang may-ari. Ari, <laughs> ang may-ari. Ari ang may-ari na ring property, ari. Katas ng pagsisiman. Ay, pagdating na araw, ho, ako yung magkagarnin na rin. Pagka may awa ang Diyos. So, sige na ho. It's a prank. Prank lang ho yung prank. Ayos na? Oh, hindi na marunong mangawit ng buko. Napatira lang sa Singapore ng ilang taon. Yan! Ari pa! Marunong pa pala! Ari, mahirap.
Sangit. Ayos na.
Yo, kung pagkakaganda ay. Murang-mura naman ho. Buko na kayo, buko. Sarap, oh. Ganda na laman. Ah! Sarap. Yan mga gusto ko fresh. Nong, buko na. Yo, ang ganda pa ho, property ko. Ay, nang Kuya Pog pala. Ah, sarap. Aray, almusal eh. May basketballan pa din eh, oh. Pag pwede ka magpapawis. Sarap ng buko, nakapagbuko eh. <coughs> Ang ganda na laman. Oh. Sarap.
Nang biyakin mo nga yung akin. Yan, ayos na. Ang kutsara ko. Huwag na, yun na. Muna kayo. Sabi sa'yo, masarap pumasyal din eh.
Higop abaw.
Malauhog. Pero anong gusto ko eh.
Sarap.
Mm.
Ano pa isa?
<clears throat> Kuya Pog, yan, may buko pa. Bay, apat naman yon. Tigi-tigi sa tayo. Eh, binigay mo pala sa akin iyo. Siya, ayos na. Bumaba na ulit din eh, kababari. Mahal din na rin, oh. Pa naman eh. Para kay Crush. Pag-asa. Pag aray sumiyot, may pag-asa. Yun! Ano naman? Hi, Crush. Ah, pag may araw-araw din. Ayun. Tama na. Bye-bye na po. Thank you.